Dito makikita niyong kina-Captain America ko ang suha na pinitas sa bakuran. At nakahanap kami ng paraan para buksan ang suha sa paraan na kalbo kaagad. Gamitan natin ng bread knife o kahit anong kutsilyo na serrated o may ngipin. Tatahimik na muna ako at magpo-focus sa surgery na ito.
Try natin to. Small bread knife. Sugatan mo lang yung equator. Dali nga eh. Kailangan lang magkasya yung aking finger. Okay. Sugatan mo lang yung finger. Ay, sugatan mo lang yung gitna. Tapos, okay. Maggawa ka lang ng enough na butas para, ayan na, oh, magkasya yung daliri mo. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Hanggang sa magkasya lang kamay mo. Okay? Okay?
Okay. Itsura mo. Lakas mo, baby boy.
Ay, galing! <laughs> Kaya lang, hindi ko na full. Ulit na lang, ulit. Mas maganda yung ano, yung kutsilyo, yung serrated.
Ayun.
Dali lang yan, smooth lang yung ano yun.
Yung orange.
Captain America!
Oh, kain ka. Pakita mo yung slit muna.
Ano, may biyak. O, gumagana pa rin eh.
Yan na yung soft part. Try mo biyakin na.
Oh, eh. Kutsara method. Kutsara, madali.
Di ako masyadong kumbinsido sa kutsara method ng paglilinis ng puti. Madalas kinakamay lang ito. Pero yung bread knife o yung kahit anong kutsilyo na may ngipin, tunay siya, loves. Tunay.
Pomelo.